Araw mga kabukis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang isi-share ko naman po sa inyo ngayon, yung pinakasimpleng paraan para makapabulaklak tayo ng marami at maganda ang form at yung talagang mamumulaklak ng todo-todo. Ganito, simpleng paraan lang. Number one na gagawin natin, sure natin na yung lupa niya ay hindi matigas. Maganda sana kung mayroon kayong rice hull na ganito para tayo makapagpabulaklak ng marami. Kasi kung ang lupa natin hindi maganda, na potting mix natin na gagamitin hindi maganda, mahihirapan tayo makapagpabulaklak ng uh, ganito kaganda na marami. Basta yung lupa ninyo, uh, pagka diniligan nyo, makikita ninyo na hindi nabababad sa tubig. Yan lang ang pinakasimpleng paraan na <clears throat> na paraan para makapagpabulaklak tayo ng ganito kagaganda. Yun ang number one. Kagaya doon, tingnan nyo, oh. Siya rin na panay bulaklak, wala nang dahon. Ito halos wala na rin dahon, di ba? Tingnan nyo, ang ganda niya. Oh. Saka yung form, forma niya talagang maganda. Kasi ang ginagawa ko, pagka may tumataas, pinuputol ko. Kaya namumulaklak siya ng mababa. Kagaya dito, pinutol ko dito, ay namulaklak naman dito na, di ba? Kasi kung may mahaba, ah, hindi rin masyadong maganda. Ah, mas maganda kung ganito, neat, di ba? Ayan, number one sa lupa. Yan ang ikukuha natin. Ah, mamaya bibigyan kayo ko ng example kung paano ginagawa ko dito para mapabulaklak ko ng ganito ka maganda. Ah, makita ninyo. Ah, di ba? Naka shape siya ng maganda. Okay dito. Ganda rin ito. Parehas lang. Ngayon, bibigyan ko kayo ng example. Ito yung example ko sa inyo. Ito, maganda rin ang ano, ah, maganda rin yung potting mix niya. Ang maganda rin yung potting mix niya. Ayan o. Pero ang naging problema dito, Ah, medyo nasa lilim siya. Ah, hindi siya direct sunlight, kaya nakita niyo yung dahon niya, ah, iba. Kalilipat ko lang kasi yung mga ibang bougainvillea ko, ah, walang paglagyan dun sa ano, nalililim yung iba. Ito nalilim siya kaya ganito. Example ko lang sa inyo ito ah, na ano, lalayo ko lang ng konti ito. Ang gagawin nyo lang para makagkaroon kayo ng ganito kagandang bougainvillea, pinakasimpleng paraan na gagawin natin. Yung ganito, ito nakalilim, mapansin nyo, nalilim siya, di ba? Kasi pagka dahon ay ganito, ah, parang mura, at saka hindi niya maliliit yung sa kanya, di ba? Yun, no? Kasi nalililim pagka ganyan eh. Kasi ito na ano, mga dalawang araw ko na naibilad, kaya ganito ito. Number one lang na gagawin natin, titriman natin para makuha natin yung ganun. Titriman lang natin ng konti, hindi naman natin isasagad. Yan, titriman lang natin na ganyan. Kukunin natin yung pinaka-shape niya. O, di ba? Ganyan lang. Hindi naman natin isasagad ng gusto. Matapos natin na triman na ganyan, pinakamaganda, uh, pruwa-pruwakan tayo ti abono. Yung lagyan-lagyan natin abono kahit minsan lang sa buwan. Dito lang sa gilid niya. Kasi hindi naman natin mapapaganda ng husto talaga pag hindi tayo mag-aabono. Hindi natin mapapabulaklak ng ganito kaganda. Ganyan lang. Simpleng-simple lang. Lalagyan nyo lang sa gilid-gilid na ganyan. No? Triple fourteen. Kasi ito na talaga ang gamit ko. Uh, dito na ako nasanay. Ay, mga isang kutsara lang na ganyan. Kung minsan pwedeng lusawin, pwede, pwede rin na direct na ganito. Ito pagkatapos dito, didiligan nyo lang agad. Ngayon, pagka nalagay nyo ng ganyan, ilagay nyo doon sa pinakamainit na lugar doon sa uh, bakuran ninyo. Kasi kung medyo malilim, talaga hindi nyo mapapabulaklak ng marami. Tsaka mapapansin nyo pagka malilim, iba ang kulay nung ano, iba ang kulay nung bulaklak niya. Hindi niya makikita yung ganito ka kakulay, di ba? Makita niyo yung kulay niya, oh. Labas na labas yung kulay niya talaga. Oh, mapakaganda.
Yan naman, hindi ko matiti ito yung bougainvillea na to, magiging ganito. Kahit anong bougainvillea na mapapaganito natin. Kahit mapapaganito natin karami ang bulaklak. Basta number one, potting mix. Ah, lagyan-lagyan natin ng abono, minsan sa buwan. Pagkaraan, dapat doon sa init na perme, sa direct sunlight talaga. Makukuha mo yung mga ganito na ano, na ganda ng bulaklak ng mga ganyan. Pakilala ko naman sa inyo yung mga sinampol ko sa inyo. Ito yung ano, uh, dark pink mashuri. Ito. Uh, variegated ang dahon. Yung ito walang bulaklak. Nakalilim kasi ito dito sa may pader. Ah, talaga nalilim siya kaya hindi siya namulaklak. Pero ngayon eh ano, nainit na kasi nabawasan na yung mga bougainvillea ko. Ito naman papakita ko sa inyo, napakaganda, di ba? Ah, Brisa dark pink. Ito, Brisa. Ganyan kaganda ang bulaklak niya itong Brisa na to.
Brisa Peach.
Peach? Peach ba to? O, o nga, peach. Brisa Peach. Mahina tayo sa kulay, sabi ni Missus Ah, Brisa Peach. Ganyan yung mga bulaklak niya, napakaganda. Alam nyo, napakatagal ng bulaklak nito. Pag namulaklak, ah, napakatagal bago malaglag. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo maigi. Yung dahon niya, ah, maliliit lang. Kita niyo, maliliit lang talaga ang dahon nito. Kahit na kuha, hindi lumalaki ang dahon nito. Ah, maliliit lang na ganyan. Oh. Saka ito, marami siyang magsanga. Ah, marami siya ng sanga. Ayan o, oh, mapapansin nyo, marami. Napakaganda, di ba? Ang Brisa Peach. Ay, yung isa naman na yon, ah, silver red yon. Ayun, ang tagal ng bulaklak. Kailan ko pa ah, bin binidyo yon. Na ganun na. Mas dumami pa. Lumaki kasi yung mga bulaklak niya, kaya mas punong-puno na ngayon. Talagang wala na siyang dahon. Panay bulaklak na. Ang nilalagay ko lang dyan, triple fourteen. Ah, pagka, pagka malusog siya, di triple fourteen lang. Pagkaraan, talagang direct sunlight ito mga ito. Pagkaraan, ah, hindi ko siya ino-over sa tubig. Kasi pagka na-over sa tubig din, ah, matagal mamulaklak. Ah, dapat ah, control down tayo sa tubig. Huwag naman natin pababayaan yung lantang-lanta. Basta huwag masyadong madilig. Alam na natin yon na tayo nagbubugimbilya. Tsaka kaya lang na-over naman sa tubig yung iba, di ba? Ah, yung kasi to, yung lupa niya kasi ah, matigas yung nabababad ba, matagal bago matuyo. Pero pagka yung ganito, buhaghag lang, rice hull, napakadali siyang matuyo. Kaya hindi siya mabababad. Kahit diligan mo ngayon, mamaya lang tuyo na, di ba? Ah, di ba? Ang ganda.
So, hanggang dito na lang, napakasimple lang yon na pinaliwanag ko sa inyo para makapagpabulaklak tayo ng bougainvillea. Ganyan lang, basta direct sunlight lang, saka maganda yung potting mix natin. Ah, lagyan-lagyan natin ng abono, minsan-minsan, minsan sa buwan, okay na yon. Basta maganda yung lupa na pinagtaniman natin. Nandito na lang at maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye.